Kasi bawat dadaanan nyo po ay puro bangin. Kabilaan mo. Tapos yung bahay nila nandito. Madulas kasi yung aking tsinelas.
Sobra ang ginagawa ni Paul yan, no? Ah.
Ha. Yung kanilang bahay. Sa bundok, isang maliit na bahay kubo na tanaw ang napakagandang tanawin. Inabutan namin na nag-aayos ng mga kinaling kamote si nanay para sa kanilang pananghalian. Ang ganda din eh. Ito yung bundok ko. Nay, sandali ah. Pagpapahinga lang po ako ng konti. Grabe, nasa tuktok tayo ng bundok. Ang sarap tumira din kasi kita mo ang kabundukan. At hindi lang ito yung mga bahay na ganito po mga kababayan. Meron pa nga doon. At nanguha pa sila ng kamote, siguro ay kanilang...
Palihog, sir. Ang ginamong kuan.
Ah? Okay po.
Salamat, sir.
Mm, marami din pong salamat.
Ika makahatag sa among asa kapobrihan. Suga, wala po. Dakong salamat, sir. Kay namin pwede na na, na, na may pabalay dito sa kuan baryo. Kanang kuan mangita mig tao na among pabuhaton og kuan balay. Kay lisod mi diri kay wala mi kuan tubig, layo mi kuan eh, unsa pa diha among makuha kanon wala pud. Salamat, sir.
Salamat din po.
Salamat mi sa imo kay naingon ani nasulbad among problema namo diri sa tungod aning suga namo nagabi say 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 mi ma kuan panihapon kay wa mi suga, mao na naingon ani mo pasalamat mi kay natubag ang inyo sa among kalisod karon. Mao nang among kuan karon, magpasalamat mi kay nakasulbad mo sa among kaproblema kalisod, mao na among kakuan ani. Mao ra akong kakuan kay napa daghan gyud maingon ani nga daghan agi ko suga unsa man pagpalit kay wa man suga, wa may kwarta, mao ang problema.
Okay, ayan. Salamat din po sponsor po natin. Thank you po ulit sa inyo.
Salamat.
Salamat po sa uh, walang sawang pagtulong po sa mga katulad po nila ng mga katutubo. Thank you so much. And syempre, salamat din po sa P B Team Solar. Yan. Again, huwag niyo pong uh, kalimutan i-subscribe ang lahat ng mga P B Team member. Uh, sila sa simpleng solar na nadadala natin ng liwanag ang kanilang buhay. O sige po, marami pong salamat. God bless po sa inyo. Bye-bye po.
Kami umalis ay dinaanan muna namin ang mga batang ito na nakita namin noong mga nakaraang linggo.
Yan ang Diyos ko po. Look at this pa.
Ihatid namin ang tulong galing sa ating sponsor.
Si Mama, si Mama Agnes. So, bibigyan namin kayo ng donasyon galing sa kanya, pangbaon nyo daw or uh, kung kail, ano yung mga kailangan nyo bilhin sa school. Maraming salamat po kay Mama Agnes Castillo. Okay, binigyan, pinadala kayo ng eight thousand pesos. Yay! Oh, alam niyo ba kung magkano yung eight thousand?
<laughs>
So, medyo malaki na ito. So, hahati-hatiin natin para sa inyo. Okay, unahin natin. Oh, ang dami nito. Diba? Oh, tuwan-tuwa si Wilmy. Hmm. Oh. Oh. Bigay muna natin kay, unahin natin si Teacher Benji. Oh, one, two, three, four, five. Ulit-ulit tayo. One, two, three, four, five. Ulit-ulit tayo. One, two, three, four, five. May sumobrang five hundred. Eh, lima kayo. Di tigwa one hundred ulit kayo. Diba? Okay. Ngayon, itong five hundred na to, anong gagawin sa five hundred na natitira? Ha? Ating kapatid, di ba? So, paano natin ito hahatiin ngayon? Wala tayong tigwa one hundred. Ha? Anong gagawin dito? Ha? Itatago nyo ito ngayon. Ang magtatago, si Teacher Benji. Ibibigay kay Teacher Benji. Ipon nyo to.
Siguro yung batang yun ang matalino, ano?
Diba? Sa inyong lahat.
Si Teacher Benji.
Uh, explain mo, Day.
Ang kanang five hundred ihatag ni Sir Paul kay Sir Benji para itago, para ipon ninyo.
Hmm.
No?
Kabalo? Uh, may alkansya mo? Uh, gagawa tayo alkansya. Para ito, tatago natin. Ha? Okay? So, magti-thank you lang po ulit ako kay Mama Agnes. Maraming salamat po sa tulong para sa mga bata. Kuha eh. Uh, itatago yan, ha?
Kuhan eh.
Para pambaon niyo sa school. Hindi gagastusin kung saan. Ha? Intindihan?
O, sagot daw, yes sir.
Yes, sir.
Ayan, sabay-sabay. Okay, marami pong salamat ulit kay Mama Agnes.
Yes, sir.
Maraming maraming pong salamat sa pagtulong po sa mga bata. Sige po, marami pong salamat. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!
You po, Mama Agnes.
<laughs>
Limang libong piso. Okay. Bigyan natin kay nanay. Ito po, one, two, three, four, five thousand.
Salamat po. Salamat, sir. Ikaw nakaliwas na ka na ka ng kuan. Sulat. Para po pwede makaadto mis baryo.
Hindi, hindi nakapagtuloy, no? Dahil uh, sabi ng sponsor natin, eh, tulong sa mga kabataan. So may naisip ako, uh, huwag na tayong mag-ano, no? Huwag na tayong mag uh, kuskus bangus, ano ba? Palagay ko deserve nitong bata na ito na samahan sa amin, ano? Okay. Ano game mo na?
Nay, gusto ko sana mag-school.
Hmm? Hmm?
Interesado ko mag-eskwela, pero walang baon, walang pera, walang, walang sapatos.
Hmm. Hmm.
Mag-eskwela lang ako ng walang mga gamit.
Paiyak mo naman ako. <laughs> Okay ka ito, ha? Ngayon pa lang kinocongratulate na kita. Sa'yo ko na isasalin yung scholar na to. Lagi ko naiyak. Kasi gusto mong mag-aral eh. Gusto lang magbago. Ganito sa Tagalog. Okay? Sasagutin na natin yung pangalan mo, ha?
Gusto ko sana mag-eskwela eh.
Mm.
Interesado ko mag-eskwela, pero walang baon, walang pera, walang, walang sapatos.
Mm. Mm.
Mag-eskwela lang.
Sa mga walang mga gamit.
Dahil sa mga kwentong aking narinig, hindi ko napigilan ang aking pagluha. Ramdam na ramdam ko ang paghihirap ng isang estudyante na nangangarap makapag-aral, subalit walang kakayanan ang kanyang mga magulang. Isang mahigpit na yakap ang aking ibinigay sa kanya.
Salamat ulit talaga, sir.
Siya po si Mia, grade nine student. Pangarap na maging pulis balang araw. Matupad niya nga kaya ang kanyang mga pangarap? Mga kababayan, narito po ang kwento ng kanyang buhay.
<clears throat> Sila po yung mga tao na at mga bata na kahit ganyan po ang buhay nila, gusto po nilang mangarap na balang araw mabago naman po ang buhay nila. Ngayong linggo ito po, ito po ang linggo ng pasasalamat dito sa amin. Ang, ang tawag po dito ay Thanksgiving Week, na sana, sana ang pagpapasalamat po natin ay ang pagbibigay po ng, ng biyaya o ng pag-share ng blessings po sa mga taong katulad nito po. Siya po ay si Pugong Byahero, isang anak-anakan ko na nakilala ko lamang po dito sa YouTube. Uh, naging sponsor po nila ako siguro for three years now uh, sa mga pabahay na kung meron mang konting natitira sa aking sa savings o sa kinikita ay ibinibigay at ibinabahagi ko po. Uh, talaga naman pong napaka, napakahirap po ng buhay diyan sa Pilipinas. May mga taong ganito, katulad ng batang yan. Uh, nag-aaral na siya, siya po ay grade uh, nine. Uh, may isang uniforme, pumapasok po, minsan walang baon, ang tanghalian, kanin. O minsan wa, totaling wala. Uh, nakikisama, sama-sama doon sa mga batang walang baon sa tanghalian, nagkikwentuhan para lamang po ma, ma ano ba, mawala yung gutom nila at papasok na naman after one hour. Sana po sa mga nakikinig o sa mga nanonood po ng ganitong klaseng YouTube na pinamumunuan ni Pugong Byahero, doon po sa merong konti, hindi naman po sila humihingi ng sobra. Yun pong kahit one percent lang doon sa sobra ninyo, Ipa, ibigay po natin, ibahagi po natin sa mga batang katulad nito.
Siguro, tayo po ay kumakain ng tatlo o minsan mahigit pa sa isang araw. Yung sobra po dun sa tatlong beses na pagkain natin, kung maaari po, ibahagi po natin kahit yung one-fourth lang dun sa sobra natin. Ibigay po natin sa mga taong katulad nila, sa mga kabataang gustong mabuhay, gustong mangarap. Ang sabi nila sa akin dati, Tita Agnes, bakit mo pinoproblema ang problema ng iba? Hindi ko po pinoproblema ang problema nila. Kaya lamang po bilang Kristiyano, bilang tao, kailangan po nating makialam sa mga ganitong klaseng uh, sitwasyon. Kasi po, minsan sa buhay natin, pinakailaman din naman po tayo ng ating, minsan siguro kaibigan natin, kaibigan ng ating mga magulang. Tinulungan din po nila tayo sa ibang pamamaraan. Hindi naman po siguro kalabasan na tayo po ay tumulong sa ganitong mga bata para makatulong po. Ang sabi nga niya, para daw po siya makatulong din sa kapwa niya. Gusto po niyang makapag-aral. Sana po, uh, sa pamamagitan po nitong aming maliit na, na, na video na ito, ay sana po tayo po ay uh, makatulong sa ating kapwa. Yun lamang po, uh, ako po ay kumakatok sa inyo na sana humingi, magbigay po tayo ng kahit konti po sa mga batang katulad ni Mia. Yun lamang po.
Ano pa? Hmm.
Ang Diyos na po ang bahalang magbalik sa inyo sa mga tulong o sa isi-share po ninyo sa mga batang katulad ni Mia.
Sa pagpasok mo sa school,
Maraming maraming salamat po. Pagpalain po kayo ng Maykapal. Tulad po ni Mia, lahat po tayo ay nangangarap. Kaya lamang po ang kaibahan nito, si Mia po ay isa talagang napakahirap na bata. Ang tinutulugan po nila, butas-butas na dingding, butas-butas na sahig.